Hello mga ka-farmers, happy harvesting po ngayon. Mga ka-farmers, ito na rin po yung aming pangalawang pag-harvest. Ito ngayon po mga ka-farmers, ito po yung aming kunan po ng binhi at saka yung sobra mga ka-farmers, yun ang ibinta. Maganda po ngayon ang presyo, mga presyo ng ating luya mga ka-farmers. Doble, pre, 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 doble na po yung presyo ng luya. Dati po, nung March po, nang nagkuha po kami ng luya dito, nag-harvest kami sa baba, mga ka-farmers. Yung wholesale po ng presyo ng luya, nasa fifty hanggang fifty-five lang po nung nakaraang March. E ngayon, marami na pong mga buyer na nakiusap sa akin na gusto silang bumili sa aking luya. At saka, hindi ko muna lahat-lahatin na i-harvest yung luya ko. Ito na po, mga, yan po ang luya, luya po ko natira mga ka-farmers. Medyo marami-rami pa po yung nati-, na, natira po mga ka-farmers. Kaya, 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 kaya ano talaga, talaga tayo mga ka-farmers? Yung pag-harvest ko to, oo, sa May na talaga to, May. Mga siguro mga first week of May. Ka-, dahil ano pa, ta-, talagang tumaas talaga yung demand ngayon ng presyuhan ng luya dahil kakaunti lang yung natitirang mga luya farmers ngayon. At saka ito po mga ka-farmers, mayroon akong sinuhulan nandun sa taas. Dito pa mga ka-farmers, ito po. Yan po ang hanggang doon, hanggang doon yan sa taas mga ka-farmers.
Ay, tamang-tama talaga mga ka-farmers. Ipusa dar, ipusa dar. Ipusa. Hmm. Ito ka-farmers, ito na rin yung pag-harvest namin ngayon. At saka ito na rin yung umpisa ko na pagdadala sa aming bahay mga ka-farmers dahil doon ilalagay ko sa, sa sako. Saka ito na rin yung binhi ko at saka yung pambinta mga ka-farmers. Sikap lang po dahil medyo masaya po ako ngayon dahil doble presyo po ngayon ng luya. Dahil yung wholesale price po, nag, nag ano na po, yung presyuhan ngayon sa wholesale price, one hundred, one hundred pesos per kilo. At saka ito, ito na rin yung bungang pagsisikap ko dahil yun pa ang, yun pala yung mga sekreto ng mga luya farmers ngayon mga ka-farmers na hindi tayo tumitigil sa pagtatanim. Kahit mura, tanim pa rin tayo. Ito ngayon, ito pala yung napala ko sa, sa aking pagsisikap mga ka-farmers. Kaya nakajackpot ako ngayon. Doble presyo ngayon yung presyo, uh, yung presyuhan ng luya ngayon. Bukat tayo. Sipag lang mga ka-farmers. Nalagi luya daw. Pag na na. O ano, iba man sige pa nagkuhan mo.